Pupunta sa Intramuros.
Nga daw ako.
Okay din paggabi dun eh. Sila naman na ano yun, mabantay. <laughs>
Sila lang naman binabantayan si Jose Rizal. Kasi siya ang national hero. Nagpaglaban sa Spaniards.
Papunta ka na sa Malacanang, Sai.
Wala.
Ikaw, ma.
Hindi pa.
Ako, kahit ako, hindi rin mo pa.
Nakapunta tayo dun, di ikaw lang yung kasama yun, nag-deliver tayo. Tapos tinuro mo sa akin.
Kung hindi nga si ano nakasama ko, di ako puntang Lunita eh.
Hmm.
First time sa buong buhay ko.
Sabi mo, ayan yung Malacanang.
Ay, punta siya.
Ito ba?
Hindi.
Asan yung museum pinunta namin?
Yun, ito. EDB.
Maria Maria Montero. Montenegro.
Ay, itong Intramuros, maraming ano dyan, maraming historical.
Kaya nga, maganda nga punta dyan.
Mamaya punta tayo dyan. Kasi nga, ang ganda ng historical ng museum niya. Kasi dyan talaga mga ano, mga Spaniards, dyan kinulo yung Pilipino.
Ay, alas 5 sirado na dyan.
Hindi, sa Intramuros lang. Ikot-ikot.
Oo.
Dati kasi dyan ako nag-school, di ba?
Damo, oh, damo tao.
Sa, oh,
Ano yan?
Tsaka kayo galing, National Museum.
Oo, oo, dito.
dyan ba, ma?
Eh, wala namang bayad dyan eh.
Wala. May ano, may
Doon tao. Trending na naman kasi yan ngayon eh.
sa lahat sa loob makikita mo talaga.
Anong ginawa ni Obed nung ano?
Ang laki.
Christmas tsaka New Year?
Mm.
Nagpunta lang sila sa museum.
Dalawa yan, doon sa kabila yung isa. Dalawa yan, nandun sa kabila yung isa.
Ni Obed.
Diyan.
Sa Intramuros tsaka sa National Museum, sabi ni Obed. Yan lang ginawa nila.
Si Obed pala last year, representative niya sa
Oo.
Saan?
Oo, nanalo sila.
Mr. and Miss.
Nanalo sila, dalawa.
Si Obey?
Oo.
Anong grade siya? Grade 3?
Mm.
Oh, tsaka
Ginastusan kasi sa ano, sabi niya, buti nga ngayon ma'am, nag, ano ka kasi last year daw, siya, solo lang daw nila, wala daw may tumulong.
Paano masabi?
Sa meeting,
Ay, yung bakla?
yung mama niya, sabi siya na, James yun, ano,
Hmm. Ang sabi niya, Obey. Yung Obey, di ba yung kalbo may team? Ano sabi niya?
sabi ng mama niya na ano, mabuti nga ano, okay yan teacher kasi last year, dyan kami na problema kasi ano daw nila lahat, expenses.
Gastos talaga yun mo.
Mayaman lang ako. Kung mga nation lang yun lang, ano, may pera ba ako sa inyo? Kahit ako lang <laughs> sagot lang yan.
Hindi nanalo si Obey, no?
Ha?
Hindi.
Ano?
Hindi siya nanalo.
Nanalo sila dalawa?
Hmm?
Oo.
Kasi bongga si, mayaman si Obet, di ba?